Ayan guys, pasyalan natin ang fountain dito sa Balayong. Ayan oh, ang ganda. Sama ko kayo sa view para makita nyo ang kapaligili, pa, kapaligiran ng Balayong. Ayun yung sport complex. Doon sa kabila. Sports, sports complex. Ayan, ang ganda guys. Kasi mala-, malayuan eh.
<coughs> Inubo tuloy ako.
Pag malapitan na makita natin yung ano. Ngayon talaga sa gabi dito, makulimlim lang yung dim light lang yung kanilang mga light.
Alam maganda mag-date dito, na?
Mm.
Dapat kasama ko si ano.
Mm. Mm. <laughs>
Si boss.
Gala na naman kami guys kasi malapit lang kasi kami dito sa Sandiwa, sa baba lang ng City Hall.
Oo.
Kaya ayan.
Pwede maligo dyan.
Dito mag-swimming tayo dito guys.
Ma-swimming kami dito, maligo kami.
Mag-swimming tayo oh.
Ayan, maliligo kami dito.
Ang ganda, di ba?
Mamaya.
Ayan, i-view ko kayo. Ayan, ang ganda ng water fountain. Ang ganda ng fountain. Tara. I-flex ko sa inyo ng malapitan ang iba't ibang kulay ng kanilang fountain. Ayan o, natatalsikan na nga tayo ng tubig. Ang ganda guys. Ayun o, may rainbow. Doon sa kabila may rainbow. Tara, ikot ko kayo. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng kulay nila. May mga kulay talaga. Nakalik-talikod kasi. Sana wag umulan. Ayan, ang ganda oh. Hmm? Ang ganda, di ba? Hmm. Doon sa likod, rainbow. Rainbow naman yan doon sa likod, oh. Ang ganda, di ba? Super ganda. So, ayan, ang water. Pabalik-balik lang yan, ang fountain. Napakaganda. Ayan, kasama ko si Miss Dorena. Hindi siya makita. <laughs> Mukhang ulan. Huwag kang uulan. Ang ganda ng pasyalan dito, guys. Ay, akala ko ulan.
Hindi. Hindi.
Oh, si ma'am. Hi, ma'am. Ang ganda talaga ni ma'am. Dito, dalhin ko kayo dito sa Rainbow Falls. Fountain. Fountain pala. Ganda, guys, eh. Grabe kaganda. Ganito yan pagkagabi. May kulay sila. Ito.